Ako si Doc Duby, espesyalista sa Women's Health. Pag-usapan natin ang cervical cancer screening. Pang-iwas sa cervical cancer ng kababaihang thirty to sixty-five years old. Regular ito ang ginagawa sa health center para bantayan ang kwelyo ng matres o cervix. Ang anumang pagbabago rito ay posibleng indikasyon ng H P V, ang virus na sanhi ng cervical cancer. May iba't ibang anyo ng screening. Isa-isahin natin. H P V D N A test ang pinaka-epektibo. May small soft brush pangkuha ng D N A sample sa cervix na susuriin sa laboratorio. Ang susunod na anyo ay visual inspection with acetic acid. Sa V I A, dahan-dahang dinadampian ng acetic acid ang cervix o obserbahan kung may pagbabago rito. Ang huling anyo naman ay pap smear. May instrumento ito para bahagyang buksan ang puwerta at makakuha ng sample. Kung negative ang result, bumalik sa health center after three to five years para magpa-screen muli. Kung positive naman, huwag magpanik. Hindi ito otomatikong cancer na. Makipag-ugnayan sa health worker para sa treatment plan. Pagdating sa kalusugan, pinakamainam kumonsulta sa health worker gaya ko. Muli, ako si Doc Duby, nagpapaalala, ang cervical cancer, kayang iwasan, kayang agapan.